Hi guys, dumating ng kanilang tita galing Maynila. Ayun guys, may dala silang pasalubong. May dala siyang pasalubong para sa mga pamangkin niya. Ito guys, oh. Oh, yan. Ngayon guys, bubuksan nila yan guys. Titingnan namin ang dala ng tita niya. Oh, buksan niyo.
Yeah?
Isa-isa lang muna. Si Irian muna.
Si Arian muna.
Mamaya ka na.
Okay.
Oh, Arian, buksan mo na sa'yo.
Mama Nina!
Ah, buksan mo. Sige, punitin mo.
Ito.
Ayan. Oy. <laughs> Ito, oh. Oh, yan. Dito ito.
Present ni amin, tita. Tita, bili amin niya sa Shopee. Wala.
Ano na, hindi marunong eh. Grabe naman kasi. Ayan, ayan na, ayan na.
Yan, tirahin mo. Oh. Eh, bilisan mo. Yan.
Dali. Buksan mo. Ayan. Ang dala nila, ang dala ng tita ya guys. Tingnan namin kung ano yan. Pabalot-balot pa yung tita niya.
Siyempre, sa birthday.
Advance birthday ng aking apo yan <laughs> guys. Oh. Birthday niya, October pa. Bigay na ang regalo ng tita niya.
Ang bilisan mo, bilisan mo. Ano yan, ano yan? Go, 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 go.
Yan.
Buksan na natin. Okay na yan. Hawakan mo, ama. Okay na yan, okay na yan. Buksan na na, tita. Nakabalot lang yan.
Ano yan? Tignan ko ano yan. Ano yan?
Wow! May bowling na!
Tita, yan na yung bowling.
Wow, may bowling na siya. Yan ang pinapabili niya. Oh, ganda naman, bowling. Wow, may bowling na.
May bowling na.
Ang ganda-ganda naman ng bowling ng mga apo ko. Magbo-bowling sila bukas.
Wait lang, Astria.
Okay, ito naman guys ang ating bubuksan yung isa.
Ah, tabi ka muna dyan. Tabi.
Yan. Oh, tabi ka tabi. Tapos ka na.
Tapos, may bowling.
Okay. Oh, open mo na yung sayo.
Tita ba? Mama, tita, hirap ako dito.
Oh, buksan mo lang.
Buksan mo na, kaya mo yan.
Ito, oh.
Bowling!
Dito, oh. Ito, oh. Buksan mo ito, oh.
Oh, ayan.
Ito, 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 dito, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ayan, oh.
Bowling!
Wait lang, paano ba ito?
Bowling! Papa, bowling!
Ito, ayan na, ayan na. Buksan mo na yan, oh.
Papa, bowling!
Ah, opo, mamaya na.
Bowling, what is it?
Ayan.
Ano yan?
Oh, ganda, ganda na.
Basketball.
Ah.
Basketball? Basketball?
Ah.
Wow, ganda naman. Ang aga ng pamasko, birthday. <laughs> Ano? Kay Arian yata lahat yan eh. Wala ka eh. Wala pa birthday mo eh. Si Arian may birthday eh.
Ah, wala.
Oh. Oh. Dami pa sa lubong ni tita ah.
Basketball.
Sige, buksan mo pa.
Anong type? Tita,
Very good. Oh.
Tulungan natin.
Baba,
Tulong natin. May ano na.
Uy, ito toy. Boy. Mama, baba, boy. Yay, basketball sa akin.
Basketball na naman.
Mama!
Mm.
Yay, basketball sa akin, Papa. Papa, may bayo!
Baby, basketball ako.
Papa, bibol! Wow!
Oh. Ilagay sa plastic yan.
Ito.
Ah, mga basura. Oh, tingnan mo. Tingnan natin.
Kinakabit yan.
Ha?
Kinakabit. Bukas na yan, yung basketball.
Oh.
Ito bowling.
Kakabit natin yan.
O, di paano yan dito? Eh, tingnan natin eh. O, kabit mo dyan.
Hmm. Hawakan mo.
Yay, may bowling kami.
Dito tayo.
Oh, sige na pa.
Dapat yung buktan.
Ay.
Hindi ko nga alam eh.
Uy, dito ka.
Dito yan, malaki to.
Kaya nga dito, oh.
Kaya! Tita! Tita, may bowling!
May bowling nga.
Tita, bakit to?
Dito ka. Oo. Ay, alis ka muna dyan.
Oh.
Yay, open namin.
Open na ni tita, kaya hindi nyo kaya.
Kasi present namin ni Tita.
Oh, present sa inyo.
Uy, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang.
Wait lang.
Wait lang, wait lang.
Yan, mahal na mahal kayo ni tita.
Uy, uy, wait lang. Bola yun, bola. Ayun na, ayusin na ni tita. Alis kayo dyan, alis.
Wow! Ganda.
Alis dyan.
Ang dami na naman.
Ayusin ni tita.
Yung pula mo.
Dami na naman laruan. Ay, kakalat.
Uy, ayusin mo na ni tita.
Ayusin na ni tita ang kanyang
Wait lang.
Tita, pakikball.
pasalubong. Mahal na mahal kayo ni tita, no?
Oh, love ko yan talaga si tita.
Uwe. <laughs> Hindi nga. Love mo talaga yun si tita.
Uy, ba't mo binuksan?
Sige nga, mag-kiss ka nga kung love mo talaga. Kiss nga.
Okay.
Ay, di naman nag-kiss. Oo.
Kasi ito tita ko. Uy, uy, patinin.
Ha?
Ah.
Dami na naman kayong laruan, no?
Ay!
Yan. <laughs> Ay, dapat ni-live pala tayo.
Sa pakikball.
Huwag! Huwag, akin na yan. Masira. Hinarangan mo na si papalo mo dyan.
Ikaw dito ako. Eh.
Huwag na ako na pala. Bantot mo.
Sabi niya po.
Ito. Pag ganyan.
Wala. No, my baby. Bono, my baby, bye.
Patingin, Shi. Ano ba itong ginawa ni Daishi? Ano ba ito malaki?
Tita. Tita.
Huwag kayong malikot. Huwag muna kayong malikot.
Ito wala. Tita, ayos. Ay, wag lang ako muna bowling. Mami, ako na, magtapos ka na.
Ah! Bigat.
Yan, ang basketbola nila guys.
As.
Ginagawa ng kanyang tita.
Mami.
Sinisimbol pa guys.
Ah!
Para mag-basketball kami rito kasama ang lola.
Ayoko.
<laughs>
Lula, Lula. Yummy.
Kasama rin ako, no?
Yummy.
Maglalaro din ako dyan.
Yummy. Hindi. Kadibig ka na.
Oh, uy, maliit pa ako.
Quick mo siya.
Akin na nga yun na.
Oh, ay po.
Ma! Akin.
Na.
Ayan na siya guys.
Niluluto ko dun, baka masunog. <laughs> Yung itlog, sayang.
Ba't parang hindi kasya?
Tita, Bola.
Ayan guys, kinakabit na ang bola.
Ito, bola.
Kuhain mo yung Astria, yung net. Ayun o, yung sa susi.
Oh, may basketbola na naman yung aking apo.
Uy! Teka lang.
Oh, ang ganda guys ng laro.
Uy, teka lang.
Alis kayo, huwag niyo.
Teka lang, teka lang.
Uy, bakit punta dito?
Wow. Ang ganda naman.
Mia, padala, ba,
Naglalaro kami dito guys.
Ba't ganito ba?
Hindi na, basketball na.
Ay, ay, good.
Te, nag-shot?
Ah. Ah, uy.
Ang lambot naman.
Ikaw.
Wow.
Oy! Ako man. Ako man.
Dapat patagilid.